Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating cooking vlog na kung saan magluluto tayo ng pancit canton guisado. So ito lang yung mga sangkap na aking gagamitin yan, pitso ng manok. At may natira rin tayo ditong hipon, zucchini, bawang, sibuyas, repolyo, beans at carrots. At ayan nga mga kajuit, dahil na-prepare ko na lahat ng mga sangkap na aking gagamitin ay sisimulan na natin magluto. So papainit lang tayo ng ating uh, lutuan, saka maglalagay ng mantika. Bali electric pot itong uh, aking ginamit mga kajuit, kaya uh, mabilis siyang uminit. So yan, pwede na natin ilagay yung bawang. Isunod na rin yung sibuyas. Gigisahin lang hanggang sa ito ay maluto. Ayan, pwede na rin natin isunod tong uh, hiniwang pitso ng manok at uh, leftover na hipon. Lulutuin lang to hanggang sa mag golden brown. Masarap sa pansit mga kajuit ang maraming sahog, lalo na ang gulay. So ayan, halo-haloy lang natin hanggang sa ito ay maluto. Ayan, pwede na natin ilagay yung ating uh, carrots at Baguio beans. So ito lang ang uunahin kong iluluto na gulay mga kajuit dahil uh, mas matagal siyang maluto. Atin lang takpan para mas mabilis siyang maluto. Ayan mga kajuit, after two minutes ay susunod ko na tong repolyo at zucchini. Ah, talaga naman napakasarap ditong uh, zucchini na gulay mga kajuit. Mula nung natikman ko ito ay naging paborito ko na. Maglalagay lang ako ng soy sauce para pampalasa. Ayan, liquid seasoning. Saka lang tatakpan hanggang sa maluto yung gulay. Ayan mga kajuit, luto na yung ating gulay. Hmm? Gulay pa lang, ulam na. Atin lang itong uh, isisit aside at ating lulutuin yung canton noodles. At the same pot mga kajuit ay uh, yun na rin ang gagamitin natin paglulutuan ng noodles. So maglalagay lang tayo ng tubig.
Maglagay rin tayo ng kaunting soy sauce para lumasa. Pamintang durog. Lalagay din ako ng garlic powder mga kajuit. At uh, dried onion powder. Siyempre ang ating pampalasa, liquid seasoning. Ayan, dahil kulong-kulo ng tubig ay pwede na nating ilagay itong ating pancit canton. Atin lang lulutuin itong uh, noodles mga kajuit, at saka natin ilalagay yung uh, siniparate natin nilutong gulay kanina. Ayan mga kajuit, dahil luto na yung ating uh, pancit canton na ilalagay na natin itong gulay. Ayan mga kajuit, luto na ang ating special pancit canton guisado. Mmm, yummy!